Ate! Ate ko! Ate ko! Ate ko! Ate ko! Ate ko! Ate! Ate! Ate ko! Ate ko! Ate ko! Ate ko! Ate ko!
Na stroke po siya, ma'am. Comatose po.
Marilyn, sa anong trabaho niya?
Domestic helper po.
Meron po kaming tinatawag na One Repat Command Center. No? Uh, objective po niyan ay uh, ma-immediate at ma-facilitate po yung repatriation either ng remains o ng distress O F W po natin.
Okay.
Opo.
Tutulong po si Attorney Olalia. Ah,
Oo.
Yes, yes.
sasamahan naman po namin kayo sa tanggapan po ni Attorney Olalia.
Yes po.
Hello sir, kamusta po kayo?
Ito, ma'am, nagdadalamhati pa rin po sa pagkaano po ng asawa ko, ma'am.
Kamusta po yung naging biyahe niyo mula La Union papunta po dito sa Clark International Airport?
Hindi naman po gaano kahirap, ma'am, kasi po wala po traffic po kasi mayroon na pong T P L E X po, ma'am. Nananawagan po ako, ma'am, sa lahat po ng ahensya po na maaari pong makatulong po sa sitwasyon po namin. Lalo-lalo na po yung mga anak po namin, ma'am, kasi maliliit pa po sila. At saka po yung gastusin po sa pagpapaburol po ng asawa ko, ma'am, kasi siya lang po ang inaasahan po namin. Ngayon wala na po siya. Hindi ko po alam kung saan po kami kukuha, ma'am, ng pang-araw-araw namin pong.
Pero sir, ngayon ang O W A is narito ah, para po bigyan kayo ng assistance as well as matulungan kayo ng pauna sa mga gastusin na kakailanganin nyo. Sir, ilan ba yung anak nyo na nandito ngayon nakasama niyo?
Tatlo po yung real na anak ko po. Tapos may stepson po ako sa daughter.
Ayla, so ikaw yung panganay na anak ni ma'am. Ah, kailan mo ba siya huling nakasama pa?
Last year po.
Ano ba yung huling napag-usapan nyo bago siya umalis dito sa Pinas?
Ano daw po, ayusin po namin yung pag-aral namin magkakapatid. Kasi po, ano po, um, kasi sabi daw po niya, hindi daw po habang buhay kasama namin siya. Tapos kami lang din po magkakapatid yung magtutulungan.
Anong ah, nararamdaman mo ngayon na finally kakauwi na yung mama mo?
Masakit po na magaan. Kasi po, ano, Ang tagal po ng ano, ang tagal po namin, nung simula po nung nasa ospital pa lang po siya, ano po, hindi na po namin alam yung gagawin namin. Tapos ngayon po nakauwi na siya, makakasama na po namin siya. Kahit saglit na lang po.
Ikaw, John, kailan yung huling time na nakasama mo to si ma'am?
Last year po.
So ano yung napag-usapan niyo ni mama bago siya umalis?
Huwag daw po namin pabayaan pag-aaral po namin. Tsaka alagaan ko daw po yung mga kapatid ko.
Anong nararamdaman mo ngayon na pauwi na ang bangkay ng mama mo?
Masakit po. Kasi uwi po mama ko galing Bahrain na wala na po siya.
Diyos ko, Panginoon. Buhay po na pumunta po doon na alag, ano po ng mga anak namin, tapos ganyan na po siya. Siyempre, tignan niyo ba?
Ate! Ate ko! Ate ko!
Mami,
Ate ko! Ate ko! Ate ko!
Tama.
Ate!
Tama din.
Ate! Ate ko! Ate ko! Ate! Ate! Ate ko!
Ah, wala na.
Ngayon po na nakauwi na po sa tulong ng D M W and O W A ang bangkay ni Ma'am Marilyn, ano pa po kaya yung maitutulong natin?
Ang maitutulong naman po ng O W A ay makaka-receive naman po si sir ng bereavement at ah, financial assistance na ten thousand po. At nakiusap kanina si sir at na kung pwede ay makapag-apply din po siya ng livelihood assistance ay i-check po natin at i-verify po kung pasok po siya. Sa tingin po naman namin ay twenty sixteen naman po yung O W A membership niya ay, ay makaka-receive naman po siguro po siya ng livelihood assistance, ma'am. Nagpapasalamat din kami kay Sir Raffy dahil sa, ah, agarang pagtulong din po sa ating kababayan.
Sir, again, mula kay Idol Raffy and sa lahat po ng bumubuo ng Raffy Tulfo in Action, uh, lubos po kaming nakikiramay sa pagkamatay po ni Ma'am Marilyn.
Sa tanggapan po ni Sir Raffy, kung hindi po sa inyo Sir Raffy, idol, hindi po mapapabilis po ang pagpapauwi ng, ng asawa ko po dito sa Pinas. Finally po, makakasama po nila po yung asawa ko dito at anak po namin. Hinintay po siya ng kahit tagal po. Thank you. Thank you po. Kahit ganun po, hindi naman po ako nag-blame sa God kung bakit ganun ang nangyari sa asawa ko. Siguro may dahilan po. Yun lang po. Salamat po.
Ayla, ngayon na nandito na yung mama mo, ano yung nararamdaman mo ngayon?
Ano po, um, sobrang sakit po na sobrang saya. Kasi po makikita na po namin siya kahit ilang, ilang araw na lang po siya. Tapos masakit po kasi uwi po siya dito sa ano, sa amin na wala na siya.
Kamusta na ba kayo ngayon, sir, ngayon na nandito na po yung bangkay ni Ma'am?
Ah, ma- masaya-masaya po kami, ma'am, dahil po sa tagal-tagal po na panahon, ma'am, na nandun po siya, nauwi na po namin dito at mahatid na po namin po sa huling hantungan po niya, ma'am.
Ano ba si Ma'am Marilyn nung siya ay nabubuhay pa bilang asawa at nanay nitong tatlo ninyong anak?
Uh, maisasabi ko na siya po ay isang bayani po sa amin. Gaya po ng kahit meron po siyang karamdaman po, ma'am, nagtatrabaho po siya para sa amin po, ma'am. Siya po nagpo-provide po ng mga kailangan, needs po ng mga bata. Kahit meron po siyang dinaramdam na hindi po niya alintana po na magtrabaho po sa abroad para po sa amin. Mami, kung saan ka man naroon, patuloy kang magpasalamat sa Panginoon at pagkatiwalaan mo kung ano man ang plano natin nila sa atin. Huwag kang susuko kung ano man ang pagsubok dating sa ating buhay. Alalahanin natin na, na mayroong Diyos na nasa tabi natin at mga taong nagmamahal sa atin.
We love you and miss you, Mami.
Sir, ah, pinapaabot po ng aming programa ang tulong para po hindi na kayo mamroblema sa sagutin dito sa funeral service.
Sir Raffy, thank you po sa pagtulong niyo po sa amin.
Sir, aside from this, ay patuloy pa rin po kayong makakatanggap ng financial assistance mula po sa O W A Region one sa pamumuno po ni Administrator Arnell Ignacio. So, para po makapagsimula ulit ng ah, panibagong buhay.
Sir Raffy, muli po kami nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga tulong niyo po sa amin. Hindi po namin inasahan, Idol, na sa ganitong sitwasyon kayo po ang nilalapitan po namin na hindi po na- kami napahiya sa pagpunta po sa inyong programa.
Sir, ito po mula kay Idol Raffy, ah, para po matulungan kayo s- at hindi nyo na isipin pa ang ah, bayarin dito sa funeral service po. Sir, wag po kayo mag-alala. Nandito pa rin po kami kahit matapos po ito. Kung ano man ang kinakailangan mo, nandito lang po kami ah, para po ah, maibigay or maihatid sa inyo ang tulong na kailangan niyo. Nanay Vemi, kamusta na po kayo ngayon?
Okay lang po.
Ano, si Ma'am Marilyn bilang isang anak.
Nakapabuting anak si Marilyn po sa kaina ng mga bata. Mabait po siya. Masayahin po. Matulungin po.
Ma'am, bakit kaya napilitan si Ma'am Marilyn na magtrabaho po sa ibang bansa?
Asawa niya po. Gusto niya tulungan kasi naaksidente po. Hindi siya makapagtrabaho yung asawa niya po.
Ano po yung reaction nyo nung nabalitaan nyo yung pagpanaw po ng inyong anak?
Ang masakit. Sakit talaga po. Mawala ng anak.
Ayla, kamusta na kayo ngayong magkakapatid ngayon?
Medyo okay po na hindi. Kasi po ano, wala na po yung mama namin. Hindi na po namin siya makakasama. Hanggang ano na lang po, yung makikita na lang po namin siya sa picture, ganun po. Tapos mak- ano na lang, maalala na lang po namin yung memories, hindi na po namin siya makakasama kahit kailan.
Maaari mo bang ma-share sa amin kung ano si Ma'am Marilyn bilang ina sa inyong magkakapatid?
Mabait po siya sa amin. Lahat po kami magkakapatid, mabait po siya sa amin. Kahit ano po, sa ibang pamilya po siya, hindi niya pa rin po kami pinapabayaan. Kinakamusta niya pa rin po kami, ganon. Sinasabi pa rin po niya sa amin na mag-aral kami ng mabuti, lahat po kami magkakapatid, ganon po. Tapos kami din daw po magtutulungan kami magkakapatid. Kaya po wag daw po, wag daw po namin pabayaan yung isa't isa, ganon po.
Ano ang pinaka namimiss mo kay mother mo?
Pag po kunyari po kami lang po dalawa, tapos umaalis po kami, ganon. Tapos nagbabanding po kami. Kunyari kahit ice cream lang po yung kinakain namin sa daan, tapos nagtatawanan po kami, ganon.
Ah, ano naman yung naging reaction mo nung nabalitaan mo na pumanaw na yung inyong ah, mother sa Bahrain?
Sobrang sakit po. Nagising po nun ako ng alas tres, tapos sinabi na lang po ng kapatid ko po na pangatlo na wala na po si mama ko. Tapos yun po, hindi na po ako nakatulog. Umiyak na lang po kami ng umiyak.
Ano yung pinaka namimiss mo kay ah, Ma'am Marilyn?
Yung pagluluto po namin ng puto, bibili po kami ng rekado sa ano po, tindahan.
Ikaw ma'am, meron ka bang mensahe para kay Idol Raffy?
Nagpapasalamat po ako sa kanya kasi po marami po siya natutulungan tulad po namin and sana po marami pa po siya matulungan.
Diyos ko mo yung kay anak ko.
Ay, anak ko. Ay, anak ko. Anak ko. Amo nga sa sigan nagyan na mo, anak ko.
Mommy. Bye-bye, Mommy. Bye. Bye-bye, Mommy. I love you. Love you. Bye-bye, Mommy. Bye.